Misteryo sa Wilderness Farm, Day 11 of Summer, Year 2. Ang current funds ay 65,697 gold at ang total earnings ay 1,818,000 gold. Ngayon, gumising na tayo at uminom ng tsaa. Kainin na rin natin tong spicy eel. Basahin natin ang kalendaryo. Oh, ngayon pala yung luau. So, may festivities ngayon. Sarado si Gus. Manood tayo ng weather report. It's going to be clear and sunny all day. Fortune teller. The spirits are in good humor today. I think you have a little extra luck. Living off the land. We're back again. Super cucumber. You can find this rare fish in the ocean. It only comes out in the evening during summer and fall. Kunin natin to, ang isang to. Yan, may orange jelly tayo. Send natin dito. Ngayon, dahil ngayon pala yung dadalhin natin tong cauliflower. Ito yung idadalhin natin para sa ano, sa luau. Oh, marami rin dito mabebenta, oh. Rhubarb. Lagay natin yung rhubarb wine dito. Yan. Ngayon, diligan natin yung ating mga tinanim dito sa loob ng bahay. Nagtanim tayo dito. Kailangan natin diligan para umusbong siya. Kulang pa tayo ng dalawang pots. Kailangan makagawa pa tayo ng dalawang pots. Yan, nadiligan na natin lahat. Lagyan natin to ng tubig, yung ating watering can. Ano pa kaya ang pwede nating i-ano? Mag-iwan tayo ng dalawa. Lahat ba meron? Dito ba? Lahat naman may laman. So, ito mga walang laman. No, kailangan natin ilagay dito. Ah, ang pwedeng gawin.
Balak ko, nasa na yun? Pumunta sa ano eh. Ano ang pwede natin gawin? Gumawa tayo ng isa nito. Kasi bababa ako sa tago na lang natin yung hindi natin kailangan. Diyan. Ito. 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 Yan. Ito pwede natin lagay sa mga ano. Ano pa ba? Lagay natin dito. Yan. Siyempre priority natin keg. Yung keg dapat lagi malagyan ng ano, laman. No. Ah, hindi pwede yata ang, hindi pwede ang mushroom. Pero pwede siya rito eh. Nako, nagdaluaw has begun. Sayang. Mag-aano pa naman sana ako. Baka naman pwede pa. Pwede ba? <laughs> Sige, subukan natin. Total hanggang ano oras daw yung luaw? Hanggang alas 12. Sige, punta tayo sa... Bumili na lang tayo. Ay, merong ano oh. Kalingain natin. Hello. Nako, binigyan tayo ni ano ng... Lagay natin yan dyan muna yung mga yan. Okay. Tatlo. Pag tatlo yan, yung mga animals natin. Kalingain natin sila. Dito. Bili tayo ng pang-mining. Kasi gusto ko na talaga yung mining matapos na eh. You're not a spy. No, I'm not. I'm keeping my eye on you. Ah, cave carrot. Gusto mo? This reminds me of home. Sus, ang tagal naman para maging kaibigan siya. Bumili pa tayo ng 5 pa. Yan. Tapos, itong dalawang miner street. Okay, magmamine tayo. Spicy eel. Inom tayo nitong green tea. Kainin natin tong miner street. Doon naman tayo sa pinakamababa. Sa dito. Wala namang ano rito. Ano ba yan?
Ayun. Layo tayo. Baka makaligtaan natin. Hey, what's that? Oh, nakakuha tayo. Ano nakuha natin? Gold bar. Yun pa, oh. Layo tayo. Okay, punta na tayo dito sa... Let's go to the warp. Ano? Ay, hindi. I-ano muna natin. Delikado, may hawak-hawak tayong bomb. Iwan natin yung bomb dito. Ah, may bomb pa pala ron. Tsaka to. Para next time, mag-ano tayo. Meron tayo dyan. Okay, let's go. Yes, nandito na tayo agad sa festivities. Kausapin natin yung mga tao. Si Maru. <laughs> At ito, si Mayor Luis. Yes, I have. Hello, Governor. Masasabi mo, Governor? Yun lang ang masasabi niya. Kausapin natin the moment Luis steps out. Okay. Anong binibenta mo? <laughs> What's that? Puro pampasikip ng bahay. <laughs> Mahal naman ng starfruit. Plain torch. Parang gusto kong bumili nito. Lalagay ko dun kay ano. Doon sa puntod ni Lolo. Ay, ganun pala yun. Ayusin nga natin. Ayan. Ano yung hawak natin? Hawak natin <laughs> yung gold. Dapat green. Ayan. Yan ang hawak natin. Okay, kausapin natin ang lahat ng tao rito. So that, what is the <laughs> wizard doing there? <laughs> Hindi ko siya makakausap. Hindi ako makakalangoy dito eh. <laughs> Hindi ko pa yan na-discover kung makakalangoy siya. <laughs> Don't worry. <laughs> Hindi ko pa na-discover kung nakakalangoy yung farmer dito. Pwede ba siya maging swimmer? <laughs> So, pagkakausapin natin lahat ng tao. Si Clint. Hello, Caroline. Gus used my potatoes to make several dishes for the buffet. <laughs> Hello, Mars. Did you bring an ingredient? Yes, I bought an ingredient. Yan ah. Gold yan. Gold. Do I have to eat it? Oh, masarap yan. <laughs> Yan. Sino pa? Si Robin. Meron nga pala tayong mission kay Robin. Si Harvey. Si Emily. I'll never turn down free food. Kausapin natin. Si Linus. Why can't I go play by the tide pools? <laughs> Ayan. Si Kent. Hello, Elliot. <laughs> Ito naman si Hailey. Si Alex. Oh, nandito si Marlon. Kausapin natin. Hello. Soup? Dancing? No, thank you. I'm perfectly content right here. Besides, someone needs to keep watch in case a monster appear. <laughs> May boat dito. Kay Elliot yan eh. Elliot. Lahat ba nakausap natin? Tingnan natin. So, ito, naka-X yung conversation box except kay Wizard. Hindi natin siya makakausap. Si Sandy nasa desert. Si Krobus. Si Krobus may pwede natin kausapin. Ano ba may Wednesday? Wednesday, eh, hindi ko na maalala. O Thursday. So, kausapin na natin si Mayor. Yes, we should move forward so that we could all go home. <laughs> Pag after ng every festivities, ng mga 10, nandun ka na kaagad sa bahay mo. Hello and welcome everyone. I'm pleased to announce that the potluck ceremony has begun. I have high hopes that you all contributed big, high quality ingredients. We want to leave the governor with a good impression. Yes, sure, sure. Well, Governor, would you indulge us with an honorary first tasting? I would be delighted. I've been eyeing the soup all afternoon.
Okay. An achievement. New achievement, networking, oh. Naka new achievement tayo. Now, my, that's the best soup I've ever tasted. Naka new achievement tayo. Diba? You're right. It's delicious. Wonderful job, everyone. Now, who else wants a taste? The governor wasn't kidding. The soup was out of this world. Time to head home. Okay, pasok na tayo. Matulog na tayo. And let's sleep. Ah, eto pala dadaling ko dun kay ano, yung flame torch. Pag to hindi nag-ano, dapat flame torch to. Dapat to merong apoy. Baka na-scam tayo. <laughs> Na-scam tayo ni, anong pangalan nito? Pierre. Oh, pwede. Pwede. Dito naman. Ayan, di ba? Parang maganda. Akala ko na-scam tayo ni Pierre. Si Pierre, Pierre, Pierre. Let's go home. Kunin natin to. Pwede natin pala kunin to. Para meron naman tayong mapadala. Although may napadala naman ata tayo. And here, meron tayong iniwan dito eh. Ayan. Yung mga ano natin, mga legendary, oh. Oh, may salmon tayo dito. Tsaka ito. Ayan. Lagay natin dito sa resources. Resources. Ito, dadalhin natin bukas yan kay ano. Dito naman, ito, kunin natin itong mga gamit natin. Yan. At dito naman, mga alahas. Andito pala itong mga ano natin, pagkain. Ayusin natin. Palakol, piko, panggapas, pambungkal, itong watering can, sword, galaxy sword. Ito yung ating fishing rod at copper pan. Ito para kay Clint. Bukas pabubukas natin yan. Ito dyan. Tapos, ito lagay natin dun sa, ito yung mga pang ano, panggawa ng ano.
Okay. Ilagay natin dito. Ito. Yan. Ano pa? Tapos, ito yung panggawa natin na nandun pala. Ito, nandito. It's here. Ano pa? Wala na. Tayo ay matutulog na. 11 na, oh. 11, 12 na. Let's sleep. Go to sleep for the night. Yes. So, for day 11 of summer, year 2, kumita tayo ng 7,742 gold.